Good evening mga boss!
Mana ko. Mao G nga na ako.
Hindi nga ipabrod sa iyo.
Ayun mga boss.
Kaya man.
Ano ngayon yung araw ngayon?
Tao dito lang
Hindi naman siguro.
Lunes ng Agosto twenty-six. Alas sais dos ng gabi guys. Dito kami nagsalo-salo guys. Ayun oh, lasing na lasing yung kasama namin na si Aris guys oh. Ayun guys oh. Mga, dumating na mga tropa natin dito sa Kuya Has Food House.
Mo ni halo na ini ha.
Nandito pala ngayon si Ivan guys.
Para pa. Tumba pa no.
Medyo naamas na kami guys, kaya tara, samahan nyo kami uminom.
Mayo, mayo.
Ayun guys, bawal pakita kasi yung video guys eh.
Dagdagin lang pa rin. Ayaw, ayaw, ayaw.
Bawal pakita yung inumin namin.
Yo. Ayo.
Kasi baka maban. Ayan guys, si Boss Uyog.
Ay, si Maram sa iban to.
Ah, kasama namin si Russell at si Juban.
Si Maram sa iban. Oh, may lechon pa diyo.
Ayun, si Ian guys, kung sino nakakilala kay Ian na taga Prieto Diaz, pa ano na lang, pa-mention na lang sa comment down below ng mga <laughs> nakakilala sa mga taga Prieto Diaz dyan guys.
Turog. Antorog, Andre.
Ayun, natulog na tulog yung kasama ko guys. Oh. Pasamar na yung kanyang ano, biyahe. Ayun guys, yung birthday boy nga guys. Para pa.
Oo, oo.
Ang ina guys. Ang sarap sana yung
Pareho na sa kwatro sa matong batang taon. Tama na yung pali, ada.
Ayun guys, babay na muna guys kasi may, may, may amas na may ngayon. Shoutout pala sa Chicago Bulls na yan na nagbigay sa amin ng cup.
Sabi naghamok pa na si Lido no, maguruhamok ka na. Tulog-tulog naman sa iban.
Ayan o, napaka-original na yan ng cup na yan. Solid guys, kaya P M nyo, P M nyo na lang guys yung No Cap Apparel.
Ano sa barang ikudan?
Ayan guys, nasa page lang yan. Visit na lang kayo.
Uyo pa, pali kay matumba yun.
Tingin-tingin lang yan guys kasi birthday na ng mga tagsadiri na yan guys.
Ano yung palisito?
So, bye-bye na guys!
Ha?